Sa simula ng bawat umaga, may tinig na marahang bumubulong sa ating puso. Isang paalala na hindi aksidente ang iyong paghinga, hindi rin aksidente ang iyong pagkabuhay. Sapagkat bago ka pa man ipinanganak, itinalaga ka ng Diyos para sa kayamanan. Hindi lamang kayamanan ng salapi, kundi ng kalooban, ng kapayapaan, ng pananampalataya at ng kaligtasan. Ngunit ang sekreto ng pagpapalang ito ay hindi nakatago sa mundo, kundi sa puso ng mga may tunay na pananampalataya. Ang yaman ng Diyos ay hindi basta ibinibigay sa lahat, kundi ipinagkakatiwala sa mga marunong manampalataya kahit walang nakikita. Marami ang nagdarasal para sa kayamanan, ngunit iilan lamang ang handang sundin ang proseso ng Diyos, sapagkat ang pagpapala ay may kapalit na pagtalima, at ang yaman ay dumarating sa mga pusong marunong maghintay. Sabi sa kasulatan, ang taong tapat sa maliit ay pagtitiwalaan din sa malaki. Kaya kung ngayon ay nasa panahon ka ng kakulangan, alalahanin mo. Hindi ito kaparusahan, ito ay pagsasanay. Ang disyerto na iyong nilalakaran ay hindi upang parusahan ka, kundi upang palakasin ka, sapagkat walang kayamanang galing sa Diyos na hindi dumaan sa pagsubok ng apoy. Kapatid, marahil matagal ka nang nagtataka kung bakit tila hindi dumarating ang kasaganaan na ipinangako sa iyo. Ngunit pakinggan mong mabuti, ang Diyos ay hindi kailanman nahuhuli at ang kanyang oras ay laging perpekto. Baka ang hinihintay niya ay hindi ang tamang panahon, kundi ang tamang ikaw. Dahil ang yaman ay hindi ibinibigay sa taong hindi pa kayang hawakan ito. Ang mga pagpapala ay dumarating kapag ang iyong puso ay mas handa nang magbigay kaysa tumanggap. Kung naniniwala kang ikaw ay pinipino ngayon para sa darating na kasaganaan, isulat sa mga komento, "Pinipino ako ng Diyos para sa kanyang kayamanan." Ang Biblia ay puno ng mga halimbawa ng mga taong itinaguyod ng Diyos mula sa kawalan patungo sa kasaganaan. Si Jose, na minsang ipinagbili bilang alipin, ay ginawang tagapamahala ng buong Ehipto. Si Abraham, na walang anak, ay ginawang ama ng mga bansa. Si Job, na nawala ang lahat, ay ginantimpalaan ng higit pa sa kanyang nawala. Lahat sila ay may isang bagay na pareho, pananampalataya. Hindi sila yumaman dahil sa kanilang kakayahan, kundi dahil nagtiwala sila sa plano ng Diyos kahit tila walang direksyon. Kaya ito huwag mong sukatin ang iyong halaga base sa iyong bulsa o sa laman ng iyong mesa. Ang iyong tunay na yaman ay ang paniniwala mong ang Diyos ay may hawak ng lahat. Ang taong marunong manampalataya kahit sa gitna ng bagyo, iyon ang tunay na mayaman. Sapagkat kapag ang puso mo ay puno ng tiwala, darating ang panahon na ang iyong mga kamay ay mapupuno rin ng biyaya.
Ang kayamanan ng Diyos ay hindi kailanman nauubos. Siya ang may-ari ng pilak at ginto, ang nagbibigay ng ani sa lupa at ng buhay sa tao. Ngunit higit sa lahat, siya ang nagbibigay ng direksyon sa mga pusong marunong makinig. Kaya't kung gusto mong tanggapin ang yaman na galing sa Diyos, magsimula sa pagtitiwala, sundin siya kahit mahirap, at maghintay ng may pasasalamat. Sapagkat ang mga mata ng Diyos ay nakatuon sa mga may pusong tapat, at siya mismo ang magbubukas ng mga pintong isinara ng mundo. At ngayon, bago matapos ang bahaging ito, pakinggan mo ito na parang mismong Diyos ang nagsasalita sa iyong puso. Anak, hindi ko kinalimutan ang iyong mga dasal. Hindi ko nakaligtaan ang iyong mga luha. Ang bawat patak niyon ay binibilang ko, at sa tamang oras ibubuhos ko ang saganang pagpapala. Kaya't huwag kang matakot, huwag kang susuko, at huwag mong sukatin ang iyong buhay base sa kasalukuyan. Sapagkat kung ikaw ay nananatiling tapat, ang yaman ng langit ay paparating sa iyo. Kung naramdaman mong ang mensaheng ito ay para sa iyo, isulat sa mga komento, "Ako ay itinatalaga ng Diyos para sa kanyang kayamanan." At tandaan, hindi ito kwento ng pera, ito ay kwento ng pananampalataya. Sapagkat ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa kung anong meron ka, kundi sa kung sino ang may hawak ng iyong puso. Sa sandaling ito, habang pinakikinggan mo ang mga salitang ito, alalahanin, hindi ka tinawag ng Diyos upang manatili sa kakulangan. Ang iyong kalagayan ngayon ay hindi ang iyong kapalaran, sapagkat ang Diyos ay hindi nagkakamali sa pagtatalaga ng kanyang mga anak. Kapag sinabi niyang itinalaga kita para sa kayamanan, hindi niya tinutukoy lamang ang mga kayamanang material, kundi pati na rin ang kasaganaan ng espiritu at ng pananampalataya. Ngunit tandaan mo ito, ang yaman ng Diyos ay hindi ipinagkakaloob sa mga taong walang tiwala, kundi sa mga may pusong naniniwala kahit walang nakikita. Maraming tao ang nagdarasal araw-araw para sa pagbabago, pero iilan lamang ang handang magtiwala kahit tila walang nangyayari. Ngunit dito sinusubok ng Diyos ang puso, sa gitna ng katahimikan, sa panahon ng paghihintay. Ang kayamanan ay hindi dumarating sa isang iglap. Ito ay dumarating kapag ang iyong puso ay natutong kumapit sa Kanya, hindi sa sitwasyon. Kaya kung ikaw ay nasa yugto ng paghihintay, huwag mong isipin na pinabayaan ka ng Diyos. Hindi ka niya kinalimutan. Inihahanda ka niya. Sapagkat kung ang mga ugat ay hindi lumalim, ang puno ay madaling matumba kapag dumating ang hangin. Minsan pinapadaan ka ng Diyos sa kakulangan upang malaman mo kung paano hawakan ang kasaganaan. Pinapahintulutan niya ang unos upang mas makilala mo siya bilang tagapagligtas. Dahil paano mo malalaman na siya ang nagbibigay kung hindi mo muna maranasan ang pagkawala?
Kaya kung sa ngayon ay tila walang liwanag, alalahanin mo, ang mga bituin ay pinakatingkad kapag gabi. Ang dilim ay hindi palatandaan ng kawalan, kundi paanyaya ng Diyos na magtiwala. Kapatid, ang tunay na pananampalataya ay hindi nasusukat sa dami ng iyong panalangin, kundi sa lalim ng iyong tiwala. Ang mga salitang Panginoon, ako ay nagtitiwala ay may kapangyarihang magbukas ng mga pintong sarado sa loob ng maraming taon. At kapag sinabi mong ako ay handa, ang langit ay kikilos. Kaya ngayon, isulat sa mga komento, tiwala ako sa kayamanang inilaan ng Diyos para sa akin. Sapagkat kapag inihahayag mo ito, ang kalangitan ay tumutugon. Ang mga pangako ng Diyos ay hindi kailanman napuputol. Kahit pa lumipas ang panahon, ang kanyang salita ay nananatiling totoo. Sabi sa Deuteronomio eight eighteen, alalahanin mo ang Panginoon mong Diyos, sapagkat siya ang nagbibigay sa iyo ng kakayahang magpayaman. Kaya't huwag mong sabihin na hindi mo kaya, sapagkat ang mismong kakayahang magtagumpay ay galing sa Kanya. Ang iyong talento, ang iyong sipag, ang iyong tapang, lahat iyan ay mga butil ng kayamanang ibinigay niya. Ang kailangan mo lang ay palaguin ito ng may pananampalataya. At sa bawat hakbang mo patungo sa iyong pangarap, isipin mong kasama mo ang Diyos. Hindi siya tahimik dahil wala siyang ginagawa, kundi tahimik dahil pinaplano niya ang lahat ng perpekto. Kapag dumating ang araw ng kanyang tugon, maiintindihan mong lahat ng pagod, luha at paghihintay ay may kabuluhan, sapagkat walang pagdurusang nasasayang sa mga kamay ng Diyos. Ngayon, bago matapos ang bahaging ito, ilapit mo ang iyong puso sa Kanya. Sabihin mo sa iyong sarili, ako ay itinakda ng Diyos para sa kasaganaan. Hindi ako isinilang para sa kakulangan, kundi para magtagumpay sa Kanyang pangalan. At habang sinasabi mo ito, hayaang ang kapayapaan ng Diyos ay bumaba sa iyong puso, sapagkat iyon ang unang tanda ng tunay na kayamanan. May mga sandaling ang ating pananampalataya ay sinusubok hindi para pahinain tayo, kundi para ipakita sa atin kung gaano kalalim ang ating tiwala sa Diyos. Kapag tila walang pag-asa, doon siya madalas kumikilos. Kapag lahat ay tila sarado, doon niya pinapakita na siya lamang ang makapagbubukas. Kaya kung nararamdaman mong parang hindi umaabot ang iyong panalangin sa langit, alalahanin mo, baka hindi siya tahimik dahil wala siyang ginagawa, kundi dahil inaayos niya ang lahat para sa tamang oras. Ang mga anak ng Diyos ay hindi nilikha para sa kahirapan. Ang kahirapan ay hindi tadhana, ito ay pansamantalang daan patungo sa pagpapala. Ngunit may isang kondisyon, dapat mong panatilihin ang iyong pananampalataya kahit kailanman hindi mo pa nakikita ang resulta. Sa tuwing bumabangon ka at nagsasabing, "Salamat Panginoon," kahit wala pang pagbabago, iyon ang tunay na panalo. Sapagkat ang kayamanan ng Diyos ay dumarating sa mga taong marunong magpasalamat bago pa man nila ito matanggap. Tandaan mo, ang mga tao ng pananampalataya sa Biblia ay hindi nakakita muna bago naniwala. Naniwala muna bago nakakita. Si Abraham ay naniwala sa pangako kahit matanda na siya. Si Moises ay tumawid sa dagat kahit wala pang daan.
Si David ay lumaban kay Goliath kahit imposible. Lahat sila ay kumilos hindi base sa takot, kundi sa pananampalataya. Kaya kung may mga pintuan na tila sarado sa iyo ngayon, huwag kang sumuko. Sapagkat ang Diyos ay hindi kailanman nagsasara ng isang pinto nang hindi naghahanda ng mas malaking daan. Kung nararamdaman mong parang wala kang kakayahan, sabihin mo sa iyong sarili ngayon, "Hindi ako mahina dahil kasama ko ang Diyos." Kapag inihahayag mo ito, binabago mo ang atmosfera sa paligid mo. Sapagkat ang pananampalataya ay hindi lamang paniniwala, ito ay deklarasyon ng katotohanan bago pa man ito mangyari. Kaya kung naniniwala ka na ang Diyos ay may inihandang kayamanan para sa iyo, isulat sa komento, "Naniniwala ako sa yaman ng Diyos na para sa akin." At huwag mong kalimutan, ang kayamanan ay hindi laging nasusukat sa halaga ng salapi. Ang pinakamayamang tao ay hindi laging siya na may maraming pera, kundi siya na may pusong kontento, pusong mapayapa, pusong marunong magmahal, sapagkat kahit wala kang milyon, kung may pananampalataya ka, ikaw ay milyonaryo sa langit. Ang yaman na ibinibigay ng Diyos ay may kasamang layunin. Hindi ito para sa pagmamataas, kundi para sa paglilingkod. Kapag pinagpala ka ng Diyos, hindi ibig sabihin mas magaling ka, kundi mas pinagkakatiwalaan ka. Kaya gamitin mo ang iyong pagpapala upang magbigay, tumulong, at maging liwanag sa iba. Sapagkat sa bawat kabutihang ginagawa mo, mas lalo kang nagiging daluyan ng biyaya. Ngayon sa tahimik mong pagninilay, marahil mararamdaman mo ang panibagong apoy sa iyong puso, ang apoy ng pananampalatayang totoo. Huwag mo itong hayaang mamatay. Palakasin mo ito sa bawat panalangin, sa bawat salamat Panginoon, sa bawat oras ng pag-asa. Sapagkat ang taong matatag sa pananampalataya ay hindi kailanman mawawala ng kayamanan dahil siya ay nakakonekta sa walang hanggang pinagmumulan ng lahat, ang Diyos mismo. Kapag ang iyong pananampalataya ay nagsimulang magbago ng iyong kaisipan, doon nagsisimulang kumilos ang kapangyarihan ng Diyos sa iyong buhay. Hindi mo kailangang maramdaman ang lahat agad, sapat na ang maniwala. Sapagkat sa mata ng Diyos ang pananampalataya ay ang susi na nagbubukas ng mga pintuan ng kayamanan, kagalakan at katuparan ng mga pangako. Tandaan mo kapatid, ang Diyos ay hindi nagbibigay ng pangarap na hindi niya kayang tuparin. Kaya kung may pangarap kang malalim sa puso mo, isang negosyo, kalayaan sa utang o isang bagong simula, hindi iyan basta ideya. Iyan ay paalala ng Diyos kung saan kanya gustong dalhin. Ngunit maraming tao ang nabibigo dahil mas pinakikinggan nila ang takot kaysa sa pangako. Kapag sinabi ng mundo, "Hindi mo kaya," sagutin mo ng buong tapang, "Kasama ko ang Diyos, kaya kaya ko."
Sapagkat ang bawat deklarasyon ng pananampalataya ay nagbubukas ng daan para sa biyaya. Ang mga salita mo ay binabantayan ng langit, kaya't bantayan mo rin ang iyong sinasabi. Ang mga salitang negatibo ay parang kadena na pumipigil sa biyaya. Ngunit ang mga salitang puno ng pananampalataya ay parang susi na nagbubukas ng pinto ng langit. Kaya ngayon, sa gitna ng iyong pakikibaka, sabihin mo ito ng may pananalig, ako ay itinakda ng Diyos para sa kanyang kayamanan. Hindi ako isinilang para sa kakulangan, kundi para sa kasaganaan. At habang binibigkas mo ito, isipin mong ang bawat letra ay liwanag na pumuputol sa dilim ng pag-aalinlangan. Sapagkat ang tunay na laban ay hindi laban sa labas, kundi laban sa iyong isip. Kapag ang isipan mo ay naniniwala sa kakulangan, mananatili kang nakakulong. Ngunit kapag naniwala ka sa kayamanan ng Diyos, magsisimula kang lumaya. Minsan hindi mo kailangang baguhin ang mundo. Kailangan mo lang baguhin ang iyong pananaw. Ang pananampalataya ay hindi bulag. Ito ay nakakita ng higit pa. Kapag sinabi mong darating din ang pagpapala, nagsisimulang kumilos ang langit upang dalhin iyon sa iyo. Ngunit habang hinihintay mo, gawin mo rin ang bahagi mo. Maging tapat, masipag, mapagbigay, at puno ng pasasalamat. Sapagkat ang kayamanan ay hindi lamang tinatanggap, ito ay pinaghahandaan. At kung nararamdaman mong bumibigat na ang iyong pinapasan, alalahanin mo. Ang bawat krus na iyong dinadala ay nagiging gintong korona sa tamang oras. Ang Diyos ay hindi nagpapahirap ng walang dahilan. Lahat ng pinagdadaanan mo ngayon ay paghahanda sa yaman na hindi mo pa kayang hawakan. Kapag natutunan mong magpasalamat sa maliit, ibibigay niya ang mas marami. Kaya't ngayon, habang nakikinig ka, itanong mo sa iyong sarili, ano ang itinuturo sa akin ng Diyos sa panahong ito? Sapagkat ang bawat paghihintay ay may kasamang aral. At kapag natutunan mo iyon, makikita mong ang kasaganaan ay hindi na malayo. Ito ay nagsisimula sa loob mo. Kung ramdam mong ito ay para sa iyo, isulat sa mga komento. Binabago ng Diyos ang aking isipan para sa kanyang kayamanan. Sapagkat ang bawat pagsulat ng pananampalataya ay isang deklarasyon na naririnig ng langit. Kapatid, ang tunay na tagumpay ay hindi nagsisimula sa labas, kundi sa loob. Maraming tao ang naghahanap ng kayamanan sa mga bagay na nakikita, sa trabaho, sa negosyo, sa kapangyarihan, ngunit nakalilimutan nilang ang tunay na pinagmumulan ng yaman ay nasa puso. Ang Diyos ay hindi nagbibigay ng kayamanan sa mga taong hindi pa handa sa loob. Kaya't kung may mga panahon na tila walang dumarating, baka hindi ibig sabihin na hindi siya nagbibigay, kundi inihahanda niya muna ang iyong puso upang matutunang pangalagaan ang kanyang pagpapala. Ang isang pusong puno ng takot ay hindi makakatanggap ng biyaya, ngunit ang pusong may pananampalataya ay parang sisidlan na laging puno. Kaya sa bawat araw na dumarating, alalahanin mong kailangan mong itanim sa iyong isip at puso ang mga salitang ito.
Ako ay anak ng Diyos. Ako ay may taglay na yaman sa aking espiritu, at ito'y magpapakita sa aking buhay. Hindi ito pangkaraniwang salita, ito ay propesiya sa iyong sarili. Sapagkat ang bawat paniniwala na inuulit mo araw-araw ay nagiging katotohanan sa iyong buhay. Kaya't sa halip na sabihin mong, hirap ako, sabihin mo, pinagpapala ako. Kapag sinasabi mong wala akong pag-asa, palitan mo ito ng ang Diyos ay may plano para sa akin. Sapagkat ang wika ng langit ay hindi reklamo, kundi pananampalataya. At tandaan mo, kung paano mo kausapin ang sarili mo, ganun mo ring binubuksan o isinasara ang pinto ng iyong kasaganaan. Maraming tao ang gustong yumaman, ngunit kakaunti lamang ang handang baguhin ang kanilang pag-iisip. Ang tunay na kayamanan ay hindi dumarating sa mga nagrereklamo, kundi sa mga nagpapasalamat. Hindi ito lumalapit sa mga nagdududa, kundi sa mga naniniwala. Ang bawat pag-asa mo ay binibilang ng langit, bawat panalangin mo ay tinatandaan ng Diyos. At kapag nakita niya na handa ka na, hindi lamang sa gawa kundi sa puso, ibubuhos niya ang pagpapala na walang sukat. Ngayon kapatid, huminga ka ng malalim at ipikit ang iyong mga mata. Ilarawan mo ang sarili mong malaya, walang takot, walang kakulangan, puno ng pananampalataya. Isipin mong binubuksan mo ang iyong mga kamay at sinasabi, Panginoon, tinatanggap ko ang yaman na inihanda mo para sa akin. Habang sinasambit mo ito, mararamdaman mo ang kapayapaan, sapagkat ito ang unang palatandaan ng pagkilos ng Diyos. At kung nararamdaman mong dumarating na ang panahon ng pagbabago, huwag kang matakot. Ang pagbabago ay laging bahagi ng proseso ng pagpapala. Ang Diyos ay nag-aalis muna ng luma bago ibigay ang bago. Kung may mga bagay o tao na lumalayo sa iyo ngayon, huwag kang mangamba, baka tinatanggal niya ang mga humahadlang sa iyong biyaya. Ngayon sa puntong ito, hayaan mong itanong ko sa iyo. Handa ka na bang tanggapin ang kayamanang hindi lamang material, kundi espiritual? Kung oo, isulat mo sa mga komento, handa na akong tanggapin ang kayamanan ng Diyos. Dahil sa sandaling iyan, nagbubukas ang kalangitan, at ang mga salita mo ay nagiging pinto ng iyong sariling himala. Kapatid, dumating na tayo sa huling bahagi ng ating pagninilay. At kung nakarating ka rito, hindi iyon aksidente. Ang Diyos mismo ang nagdala sa iyo dito upang ipaalala sa iyo ang isang katotohanang matagal mo nang alam sa iyong kaluluwa. Ikaw ay hindi isinilang para sa kakulangan, kundi para sa kasaganaan. Itinalaga ka niya hindi lamang upang mabuhay, kundi upang mamuhay ng may layunin, may kapayapaan, at may kaluwalhatian. Ngayon ay oras na para manalangin mula sa iyong puso.
Panginoon, salamat sa iyong walang hanggang kabutihan. Alam ko na hindi aksidente ang pakikinig ko ngayon. Ipinagkakatiwala ko sa iyo ang aking buhay, ang aking mga pangarap, at ang lahat ng aking pinapasan. Alam kong sa iyong mga kamay, walang imposible. Binubuksan ko ang aking isip at puso upang tanggapin ang kasaganaan na inihanda mo para sa akin. Hindi na ako alipin ng takot, ng kakulangan, o ng duda. Ako ay anak mo, at sa iyo lamang ako umaasa. Sa iyo ko tinatanggap ang yaman, hindi lamang sa pananalapi, kundi sa kalusugan, sa kaligayahan, at sa pananampalataya. Amen. Habang sinasambit mo ang panalanging ito, mararamdaman mo ang katahimikan na dumarating. Ang kapayapaan na iyon ay tanda, tanda na narinig ka ng langit, sapagkat kapag ang puso mo ay tapat, hindi kailanman nabibigo ang panalangin. Tandaan mo, ang tunay na yaman ay nagsisimula sa loob. Sa pagkakaroon ng pusong puno ng pananampalataya, sa kaisipang naniniwalang lahat ay posible sa Diyos, at sa kaluluwang marunong magpasalamat sa bawat araw na ipinagkakaloob. Mula ngayon, lakaran mo ang daan ng kasaganaan na inihanda para sa iyo. Maglakad kang taas noo, hindi dahil mayaman ka na sa material, kundi dahil mayaman ka sa pag-asa. Huwag mong hayaang ang mga duda ng mundo ay magnakaw ng kapayapaan mo. Sapagkat kahit wala pa sa iyong mga kamay ang mga pangako ng Diyos, nakasulat na iyon sa kanyang plano, at ang kanyang salita ay hindi kailanman babalik na walang katuparan. At bago matapos ang ating paglalakbay ngayon, nais kong sabihin sa iyo ito. Ang pananampalataya mo ay binibilang ng langit. Bawat luha mo ay butil ng binhi ng himala. Bawat salamat Panginoon mo ay nagiging utos sa kalangitan upang ipadala ang biyaya sa iyong tahanan. Kaya magpatuloy ka, magtiwala ka, manampalataya ka, sapagkat sa tamang oras, ang lahat ng iyong ipinagdarasal ay darating, at mas higit pa kaysa sa inaakala mo. Kung ramdam mong ikaw ay nakatanggap ng liwanag at pag-asa sa video na ito, isulat mo sa mga komento. Tinatanggap ko ang kayamanan ng Diyos sa aking buhay. At kung hindi mo pa nagagawa, sumali ka sa ating komunidad ng pananampalataya. Pindutin mo ang subscribe at hayaang araw-araw kang mapalakas ng salita ng Diyos. Sapagkat sa bawat panibagong araw, may panibagong biyayang inihahanda ang langit para sa mga may tunay na pananampalataya.